Gigil na gigil ang maraming netizens matapos mapanood ang video ni Fyang Smith sa isang event kung saan makikitang panay ang panggugulo niya habang nagsasalita si Dingdong, na kanyang dating kasamahan sa Pinoy Big Brother, Gen 11. Sa naturang video, habang seryosong nagbabahagi si Dingdong sa harap ng publiko, sinubukan ni Fyang na magpatawa, nilapitan niya si Dingdong, nilalaro ang kanyang buhok, at sa pinakaumani ng reaksyon din ilaan pa niya ang dating housemate. Bagamat nagpatuloy si Dingdong sa pagsasalita na parang walang nangyayari, ang mga netizens ay hindi napigil ang magbigay ng matitinding komento. Narito ang ilan sa mga komentong umani ng libo-libong reactions: "Abnoy-abnoyan lang ang peg, ilagay sa tamang lugar ang kakulaitan para di magmukhang tanga. Very unprofessional, walang respeto, parang walang hiya. Papansin, naglagay pa ng laway para mapansin, para sa karamihan, hindi raw ito nakakatawa kundi nakakahiya at walang respeto, lalo na sa isang public event. Pasensya na po kung may na-offend sa inasal ko, hindi ko po intensyon na bastusan si Dingdong o ang event, trip-trip lang sana, pero naiintindihan ko kung bakit may nagalit, next time, mas iingatan ko ang kilos ko." Fyang Smith. Ang insidenteng kinasangkutan ni Fyang Smith ay patunay na sa panahon ng social media, mabilis mapansin ang mali, lalo na kung nasa mata ka ng publiko. Mahalagang matutunan na may tamang oras at lugar ang pagpapatawa o pagiging makulit, hindi lahat ng biro ay dapat gawin sa lahat ng pagkakataon, lalo na sa mga formal events kung saan may inaasahang respeto sa kapwa. Gigil na gigil ang maraming netizens matapos mapanood ang video ni Fyang Smith sa isang event kung saan makikitang panay ang panggugulo niya habang nagsasalita si Dingdong, na kanyang dating kasamahan sa Pinoy Big Brother, Gen 11. Sa naturang video, habang seryosong nagbabahagi si Dingdong sa harap ng publiko, sinubukan ni Fyang na magpatawa, nilapitan niya si Dingdong, nilalaro ang kanyang buhok, at sa pinakaumani ng reaksyon din ilaan pa niya ang dating housemate. Bagamat nagpatuloy si Dingdong sa pagsasalita na parang walang nangyayari, ang mga netizens ay hindi napigil ang magbigay ng matitinding komento. Narito ang ilan sa mga komentong umani ng libo-libong reactions: "Abnoy-abnoyan lang ang peg, ilagay sa tamang lugar ang kakulaitan para di magmukhang tanga. Very unprofessional, walang respeto, parang walang hiya. Papansin, naglagay pa ng laway para mapansin, para sa karamihan, hindi raw ito nakakatawa kundi nakakahiya at walang respeto, lalo na sa isang public event. Pasensya na po kung may na-offend sa inasal ko, hindi ko po intensyon na bastusan si Dingdong o ang event, trip-trip lang sana, pero naiintindihan ko kung bakit may nagalit, next time, mas iingatan ko ang kilos ko." Fyang Smith. Ang insidenteng kinasangkutan ni Fyang Smith ay patunay na sa panahon ng social media, mabilis mapansin ang mali, lalo na kung nasa mata ka ng publiko. Mahalagang matutunan na may tamang oras at lugar ang pagpapatawa o pagiging makulit, hindi lahat ng biro ay dapat gawin sa lahat ng pagkakataon, lalo na sa mga formal events kung saan may inaasahang respeto sa kapwa.
Gigil na gigil ang maraming netizens matapos mapanood ang video ni Fyang Smith sa isang event kung saan makikitang panay ang panggugulo niya habang nagsasalita si Dingdong, na kanyang dating kasamahan sa Pinoy Big Brother, Gen 11. Sa naturang video, habang seryosong nagbabahagi si Dingdong sa harap ng publiko, sinubukan ni Fyang na magpatawa, nilapitan niya si Dingdong, nilalaro ang kanyang buhok, at sa pinakaumani ng reaksyon din ilaan pa niya ang dating housemate. Bagamat nagpatuloy si Dingdong sa pagsasalita na parang walang nangyayari, ang mga netizens ay hindi napigil ang magbigay ng matitinding komento. Narito ang ilan sa mga komentong umani ng libo-libong reactions: "Abnoy-abnoyan lang ang peg, ilagay sa tamang lugar ang kakulaitan para di magmukhang tanga. Very unprofessional, walang respeto, parang walang hiya. Papansin, naglagay pa ng laway para mapansin." Para sa karamihan, hindi raw ito nakakatawa kundi nakakahiya at walang respeto.